Si Nika ay nagtrabaho bilang kasambahay. Sa mag-asawang negosyanteng walang anak, masipag sa gawaing bahay si Nika dahil galing siya sa mahirap na pamilya. Palaging nasa bahay ang kanyang amo na lalaki na si Aldrin at ang asawa naman nitong si Lea ay halos gabi na umuuwi dahil sa negosyo nito. Dahil sa maalindog na pangangatawan ni Nika, napapansin ito ni Aldrin. Isang araw nga, habang nagwawalis si Nika ay nakatitig lang si Aldrin sa kanya, pinagmamasdan ang kanyang tindig at may halong kakaibang pakiramdam. Napapansin ni Nika na laging nakatingin si Aldrin sa kanya, ngunit hindi niya ito pinapansin dahil nga ito ay kanyang amo. Isang araw sa hindi inaasahan, nadulas si Nika sa sahig. Agad naman itong tinulungan ni Aldrin, ngunit hindi makatayo si Nika ng ayos. Kung kaya't binuhat na lamang ni Aldrin si Nika patungo sa kwarto nito. Nang maibaba ni Aldrin si Nika sa kama, nagtama ang kanilang paningin, yung tingin na may halong pagnanasa, malagkit na tingin at may pang-akit. Ngunit dahil sa sakit ng paa, ay napawi agad ang tingin ng dalaga kay Aldrin. Dahil sa sakit na nadarama ni Nika, ay hinilot ito ni Aldrin. Maya-maya pa ay napapawi na ang kirot nito. Dahil alam pala ni Aldrin kung paano mawawala ang sakit ng paa nito, dahil dati pala siyang nagtatrabaho sa hospital bilang therapist, damang-dama na ni Nika ang haplos ng mga kamay ni Aldrin. At dahil sa init na nararamdaman, hindi napigilan na tumaas ang mga kamay ni Aldrin at wala naman nagawa si Nika, kundi ang mapapikit. Maya-maya pa ay tuluyan ng gumapang ang mga kamay ni Aldrin. Napunta ito sa kanyang malulusog na bundok hanggang sa nakapanarin niya ang perlas ng silangan at dito na tunay silang nagkasala dahil sa kanilang bengbangan. Kinabukasan, parang walang nangyari, inasikaso ni Nika ang almusal ni Aldrin. Sabay pa sila nitong kumain. Habang ang asawa ni Aldrin ay maagang umalis dahil sa business trip nito sa Cebu, nagbilin na pala ang asawa ni Aldrin kay Nika na halos dalawang linggo itong mawawala. Kaya si Nika na raw ang bahala sa bahay at sa asawa nito. Kung kaya't gano'n naman ang ginagawa ni Nika, hindi lang ang bahay ang inaasikaso nito at nililinisan, pati si Aldrin ay asikasong asikaso nito, lalo na pagdating sa kama, naging mapusok ang mga bawat araw sa dalawa. Dahil malaya nilang magagawa ang lahat ng gusto nila, lahat ng sulok ng bahay ay pinuwestuhan na nila, sa kusina, salas, kahit pa sa hagdan, halos dalawang linggong walang tigil, walang pahinga. Kaya nang bumalik na ang asawa ni Aldrin, bumalik na sa normal ang lahat. Makalipas ang ilang linggo, napansin ni Nika na may kakaiba sa kanya, nagsusuka sa umaga, naghahanap ng maaasim na pagkain, kaya kinabahan na siya at agad nagpiti, ayon sa pool, buntis. Kinagabihan agad niya itong sinabi kay Aldrin. Ngunit nagtalo sila dahil hindi matanggap ni Aldrin ang bata, malalagot daw siya sa asawa niya at baka mapalayas pa siya sa bahay nila. Kaya umiyak na lang si Nika dahil hindi niya alam ang gagawin niya. Makalipas ang isang buwan pa, kinausap ni Aldrin si Nika at pinapaalis na niya ito sa bahay nila. Habang hindi pa halata ang kanyang tiyan, binigyan niya ng pera si Nika at umalis ba nga ito nang siya ay papaalis na, nakita siya ng asawa ni Aldrin at nagtataka ito kung bakit aalis ito sa kanilang bahay.
Palabas na si Nika ng bahay, ay nakita siya ng kanyang among babae si Lea, at kinausap siya kung saan siya pupunta. Hindi alam ang isasagot ni Nika sa mom niya, pero kailangan na niyang magsalita dahil naghihintay ng sagot si Lea. Kaya naman sinabi niya na uuwi na siya sa kanilang probinsya. Ang dinahilan niya ay pinapauwi na siya ng kanyang ina, ngunit sa hindi inaasahan ay nahilo si Nika at natumba ito sa sahig, kaya naman nataranta si Lea at agad sumigaw humingi ng tulong. Maya-maya ay dumating si Aldrin. Agad naman itong binuhat pabalik ng bahay. Dahil sa pag-alala ni Lea, tumawag ito ng doctor para masuri si Nika. Ayaw pa ngang pumayag ni Aldrin dahil kinakabahan ito na baka malaman ang totoong kalagayan ni Nika, pero walang nagawa si Aldrin. Maya-maya pa ay dumating na ang doktor, agad na sinuri si Nika at dito ay sinabi ng doktor na buntis si Nika. Kaya ito nahilo, nagulat si Lea. Iniisip niya paano nangyari. May boyfriend pala si Nika, wika pa niya. Tinanong niya si Aldrin about sa sitwasyon ni Nika kung may alam siya dahil mas malimit si Aldrin sa bahay kaysa sa kanya, ngunit nauutal pa nitong sabi na wala. Ang alam lang niya ay may boyfriend si Nika. Pag day off ay nagkikita sila sa labas, kaya nang magising na si Nika ay nagulat ito dahil nakahiga na siya sa kanyang kama. Agad naman siyang kinausap ng kanyang mom at sinabi kay Nika, "Nagdadalang tao ka, Nika. Alam mo ba yan?" Sagot ni Nika, "Opo ma'am, alam ko po kaya nga aalis na ako dito," wika pa ni Nika. Tanong pa ni Lea, "Bakit ka sa inyo uuwi? At hindi sa boyfriend mo?" "Kasi po ma'am, ayaw niya akong panagutan. Kaya po uuwi ako sa amin at dun manganganak. Pagkaanak ko, magtatrabaho akong muli." Lungkot na wika ni Nika. Nag-alala naman si Lea bilang babae, pangarap din niya na magkaroon ng anak. Subalit hindi sila mabigyan ng kanyang asawa, kaya inalok ni Lea si Nika ng isang bagay. "Nika, gusto mo dito ka na lang sa bahay. Pag nanganak ka na, ay ibigay mo na lang sa amin ng sir mo ang anak mo para magkaroon ng magandang buhay. Ako lahat ang gagastos sa'yo. Hindi ka magtatrabaho dito hanggang sa makapanganak ka at kung gusto mo, ikaw na rin ang magiging yaya ng sarili mong anak." Natigilan si Nika at nagkatitigan sila ni Aldrin. Hay grabe ang kwentong ito, nakakakaba. Kayo kinakabahan na rin ba sa mga pumapatol dyan sa may sabit na? Pumayag kaya si Nika? Paano si Aldrin? Kinakabahan na rin kaya kung kayo si Nika? Ano kaya ang gagawin nyo? Comment lang kayo sa baba and kung gusto nyo ng part three, comment part three lang. Maraming salamat. Dahil nga nalaman na ni Ma'am Lea ang kalagayan ng kanilang kasambahay, at sinabi ni Ma'am Lea na sa kanila na lang ng kanyang asawa ang kanyang nasa sinapupunan, pinag-isipang mabuti ni Nika. Kung kaya naman makalipas ang isang linggo ay nakapagdesisyon na ang dalaga. Kinausap ni Nika si Ma'am Lea at sinabi niya dito na pumapayag na siya sa gusto ng kanyang amo at tinatanggap din ni Nika ang trabaho bilang yaya ng sarili niyang anak. Laking tuwa ni Ma'am Lea dahil matagal na niyang gustong magkaanak at sa wakas mabubuo na siya bilang isang babae at bilang asawa, kaya hinanda ni Ma'am Lea ang lahat. Inilipat si Nika sa mas malaking kwarto, binilhan ng mga kailangan niya, at regular ang kanyang monthly check-up.
Bilin na bilin ni Ma'am Lea sa kanyang asawa na si Aldrin na alagaan si Nika dahil nga mas laging nasa bahay si Aldrin kaysa sa asawa nito. Hindi alam ni Ma'am Lea na matagal na naghihimala ang dalawa sa bahay nila. At ngayon ay patuloy pa rin ang himala nila dahil sa tuwing kailangan ni Aldrin ng kalinga ng kanyang asawa, pumapasok ito sa kwarto ni Nika at dito ay nakakailang putok pa siya. Hindi naman matanggihan ni Nika si Aldrin dahil napamahal na ito sa kanya. Pero para kay Aldrin, isang bagay lang ang gusto niya kay Nika, ang makabengbang. Unli bengbang pa rin sila. Pero alagang-alaga naman ni Aldrin si Lea. Lahat ng kailangan nito ay ibinibigay ng lalaki. Pati nga sa check-up ni Nika, palaging kasama si Aldrin. At ang alam ng doktor ay si Aldrin ang ama nito. Iyon na rin kasi ang bilin ni Ma'am Lea na sabihin na si Aldrin ang ama. Pero hindi alam ni Ma'am Lea, si Aldrin naman talaga ang totoong ama. Sumapit ang ikawalong buwan ni Nika. Umuwi si Aldrin sa bahay na medyo nakainom. Mapusok ito, may init dahil sa alak. Kaya agad pumasok sa kwarto ni Nika. Habang natutulog si Nika, hindi niya namalayan na nasa tabi na niya si Aldrin, nilalambing na ito, may pahaplos-haplos, at halimuyak sa leeg ni Nika. At ito ang naging dahilan ng pagkabuhay ng kanyang init, kaya ayon na uwi sa kasalanan, hindi niya maiwasan ang pagtataksil kapag si Aldrin na ang gumagawa. Sumapit ang araw ng panganganak ni Nika, isang malusog na sanggol na lalaki. Tuwang-tuwa naman si Ma'am Leia. Agad nitong inasikaso ang birth certificate ng bata. Wala nang nagawa si Nika kundi tanggapin na lang ang lahat. Nagpatuloy ang kanyang trabaho sa bahay ng mag-asawa. Siya na rin ang naging yaya ng kanyang sariling anak. Subalit may nabago, kung noon ay palaging wala si Ma'am Leia, ngayon ay palagi na siyang nasa bahay. Kumuha ito ng katiwala para sa kanyang negosyo at nagpokus siya sa bata. Si Aldrin naman ang laging nasa out of town, nagkabaligtad na, kaya bihira na lang nakakasama ni Nika ang anak niya. Dahil sa pagkamiss ni Nika kay Aldrin at sa anak nito, kaya nakapagdesisyonan na lang ni Nika na umalis sa bahay. Walang paalam, iniwan niya ang lahat at umuwi na lang siya sa kanilang probinsya. Doon ay nagsimula siya ng panibagong buhay. Ayan, tama ba ang ginawa ni Nika? Iniwan na lang niya ang kanyang anak at nagsimula siya ng panibagong buhay sa kanilang probinsya. Ano masasabi niyo? Comment lang kayo. Maraming salamat, sana ay nag-enjoy kayo. Pa-share na rin ang ating video. God bless!